Kengkoy Anime T V. Oo nga pala, available na ang ating version one gon freecss t-shirt designed by Kengkoy Anime T V. Link in description. Salamat sa suporta mga boss. Tumagal yata tayo ng kaunti sa pagtapos sa kanila. Hindi natin akalain na ganun pala sila karami. Pero mas okay na rin yun dahil ngayon may mapapagtanungan na tayo tungkol sa dalawa, kay Illumi at kay Chrollo. Siguro naman ay may kinalaman sila tungkol doon. Buti at nasabi mo yan. Meron pang isang may malay na pwede natin pagtatanungan. Hoy, ikaw, kung ayaw mo nang matapos agad, sumagot ka sa mga tanong namin.
Hindi ko akalain. Ganito pala kalalakas ang mga ito.
Hindi kami pwedeng bumalik sa lugar ng mga tao kung may maiiwang ibang mga tao dito. Sila Chrollo at Illumi. Kailangan namin magmadali na mahanap sila kuya dahil hindi namin alam kung ano nang nangyayari sa kanila.
Uh, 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 bitawan niyo na ako, pakiusap. Ano man ang mga tanong niyo, sasabihin ko. Pero depende ito sa mga nalalaman ko. Kaya sige na, pakiusap, bitawan niyo na ako.
<laughs> Madali ka naman palang kausap. Kaya ngayon mga kasama, pwede niyo nang sabihin ang gusto niyong itanong. Bukod sa inyong mga halimaw, may iba pa bang mga halimaw na naparito? Kung meron man, sabihin mo anong klaseng halimaw sila at anong dahilan bakit sila naparito.
Uh, uh, mga Brian, mga Brian sila. Malalakas at napakarami nila. Wala kami magawa sa mga tulad nila. Kaya hinayaan na lang namin silang malaya kumilos dito.
Tama ang kutob ko, mga Brion na may kagagawan nito. Sa pagkakataong ito, sila ang pinakamalakas at ang pinakamaraming hukbo sa lugar na ito. Una pa lang, gusto na nilang makuha ang mga kapangyarihan ng Dark Continent sa akin. Pero hindi ko hinayaang mangyari yon dahil mawawala ang balanse ng lugar na ito. Dahil kung mangyari yon, punong-puno ng kasamaan ang mangyayari at pati ang mundo ng mga tao ay madadamay. Sa ngayon ay natitiyak ko na may kinalaman sila sa pagkawala ni Illumi at ni Chrollo.
Malakas ang loob nila na kumilos ngayon dahil alam nilang wala na sa akin ang kapangyarihan ng Dark Continent. Susubukan kong tansyahin ang sitwasyon. Malamang ay gagawin nilang bitag ang dalawa. At ngayon, wala tayong ibang gagawin kundi iligtas si Illumi at Chrollo. Pakiusap, tulungan niyo kami. Hindi ko pwedeng pabayaan ang anak ko sa lugar na ito. Wala nang ibang paraan kundi ang makiusap sa inyo, Ging. <laughs> Ano pang hinihintay nyo? Umpisahan na natin ang paglalakbay. Iligtas na natin sila at tapusin ang mga kasamaan ng mga Brion. Handa na ba kayo? Malalakas ang mga Brion. Kaya magiging masaya to. Ano nang gagawin natin sa loko-lokong ito? Mukhang wala pa rin siyang malay hanggang ngayon. <laughs> Sa lakas ng suntok ni Lerorio, siguro ay tatlong araw pa siya bago magising. Saan naman kaya siya pwedeng dalhin para hindi na makapanggulo pa? Ipapaalam ko ito sa Hunter Association. Isa siyang gumagamit ng Nen, kaya nararapat siya doon. At hindi na rin siya makakawala pa. Ako nang bahalang magdala sa kanya ron. Titiyakin kong mapaparusahan ang mokong na to. Madami siyang nadamay at napahamak ng mga tao rito. Kaya walang kapatawaran ang ginawa niya. <laughs> Pasalamat siya at hindi ako nakaharap niya. Dahil kung ako yun, papahirapan ko siya bago ko siya tutuluyan tapusin. Maswerte pa rin siya dahil nakatulog lang siya sa ginawa ni Lerorio. Oo nga pala, nasaan nga pala si Lerorio? Nandito ako, mga kasama. Mga kasama, pakiusap, kayo na muna ang bahala rito. Kailangan ko magmadali nang sa ganun, malaman ko kung anong sitwasyon ni Kurapika sa taas. Walang problema, kami nang bahalang mag-apula sa apoy dito sa baba. At tutulungan namin ang mga nasugatan. Maraming salamat. O paano? Nobunaga, sa palagay mo, ano nang gagawin natin ngayon? Kikilos na ba tayo o maghihintay pa tayo sa hudyat niya at saka tayo kikilos? Ano sa palagay mo? Siguro nga ay tamang naisip mo. Maghintay na muna tayo ng signal niya para hindi maging magulo ang sitwasyon. Mas maganda kung sila muna ang mag-uusap. Baka may makuha siyang impormasyon. Kung ganun, wala tayong ibang gagawin sa ngayon kundi ang manood na lamang kung anong mangyayari sa kanilang dalawa. Tignan natin kung magiging maganda ba ang labanan na ito.
Ang may pulang mata na yan, gustong gusto ko siyang mapanood kung paano lumaban. Hindi natin napanood ang pinakamagandang parte ng paglalaban nila ni Peyton. Tignan natin ngayon. <laughs> Traitor. <laughs> Umanta ka. <laughs> Tignan natin kung hanggang saan ang kaya mo. Umanta ka! Ha! <laughs> Mahusay! Ito pa! Ha! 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 Akalain mo nga naman, mabilis din palang isang to. <laughs> Siguro ay kailangan ko pang bilisan pa. Lumaban ka! Etong sa'yo! Maibibilis pa ba ang pagkilos mong yun? Kung wala na, napakabagal. Uh, bakit hindi mo subukang umatake din? Nang sa ganun, hindi ka puro ilag lamang. O baka naman hanggang ganyan lang talaga ang kaya mo, ang tumakbo ng tumakbo. Hindi ko pwedeng gamitin ang ibang mga kadena ko sa kanya dahil hindi siya spider. Ngayon, anong gagawin ko? Umanta ka! <laughs> Tingnan natin ngayon. Siguro ay kinakabahan ka na, kaya hindi mo magawang umatake. Ngayon, tapos ka na! Uh, tignan natin kung makakailag ka pa sa susunod na gagawin ko. Masyado mabagal.
Mukhang hindi ako nagkakamali. Magiging maganda ang labanan nilang dalawa. Hindi ko akalaing may bubuga din palang unggoy na yun. Mabilis at malakas din siyang kumilos. Kung hindi ako nagkakamali, smoke screen talaga ang balak niya. Aatake siya nang hindi ko nakikita. Kailangan ko mag-ingat. Huli ka! Tapos ka na!